Ang kasiguraduhan kung aanib ka sa iglesia ng Diyos, ng kaligtasan mo? Ang kasiguraduhan mo, yung salita ng Diyos. Kasi yun eh, totoo eh, na pag sumunod ka dun sa aral ng Diyos, maliligtas ka. Pag sumampalataya ka sa aral ng Diyos, maliligtas ka. fifteen, uno ng unang Korinto.
Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo.
Yun, yun ang ikaliligtas mo, kapatid, hindi ako. Hindi ang sino man tao. Sabi ni Pablo, ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo, yung aral ni Kristo. Sa pamamagitan naman nito, ligtas kayo. Kung matiyaga ninyong iingatan ang mga salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo magsisampalataya ng walang kabuluhan. Kaya sa pamamagitan ng ebanghelyo ang kaligtasan. Ang katiyakan mong maliligtas ka, yung ebanghelyo ang susundin mo pag pumasok ka sa iglesia ng Diyos. Dahil sa amin, walang aral na inimbento ng kahit na sino. Lahat ng aral na sinusunod dito, nakasulat sa ebanghelyo. Yun ang sagot ko, kapatid.